Ano atong itik yun? Unsa may ka atong itik ron?
Ay, kuhol man.
Ha?
Kuhol. Laki man, laki. Laki. May hayang man na.
Grabe kinaw no. Wait. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung duckling po natin na isang buwan na po mahigit. At yun nga mga kabebe, kasi nga duckling to sila, hindi natin malalaman kung babae po or lalaki. Pero sa akin mga kabebe, malalaman ko po na ito ay lalaki or babae. Kasi nga ito mga kabebe ay ito po ay lalaki po na duckling kasi may palatandaan po tayo. At yun nga mga kabebe, bago po yun ay ito po, titignan nyo po yung tiyan niya mga kabebe. Oh, marami po siyang kinain. Yan. Ganito na po kalaki yung itik po natin. Ito po ay lalaki mga kabebe kasi nga nung maliit pa to sila, binili natin to na maliit, ay ito po yun. Kinat po natin yan mga kabebe. Ito po yung palatandaan na ito po ay lalaki. Kung walang cutting po mga kabebe, ibig sabihin po nun ay babae po yon. Ito po yun kasi binilang po namin yung mga lalaki. Linagyan po na, kinat po natin ng ganyan, yung mga ganyan nila para malaman talaga natin na lalaki or babae. Pag mag 2 months na po ito mga kabebe, dito po sa may pakpak nila, bubutasan po natin dyan. Yan, bubutasan po natin dyan sa may skin po nila. Lalagyan po natin yan ng rope para may palatandaan tayo. Kung hindi, dito sa may ilong nila, lalagyan natin ng burloloy. Para yun yung palatandaan na yung itik natin ay atin. Yun lang po mga kabebe.
Stop na.
At yun nga mga kabebe, ito na po yung babae po natin. Kung kanina ay lalaki po yung pinakita natin, ngayon po ay babae po. Ito po yung palatandaan na babae po ito. Halatang halata po sa kulay niya mga kabebe, masyado. Tas dito po, halatang halata na po. Tas tignan nyo naman po yung paa niya mga kabebe, wala po siyang cutting. Dito din po ay wala din pong cutting. Ibig po sabihin na babae po to na itik. At ito nga po mga kabebe, yung itik po natin na isang buwan mahigit. Nakikita nyo po ba yan mga kabebe? Ito na po yung sign na maganda talaga yung pundasyon po ng mga alagang itik natin. Nakikita nyo ba yung balahibo niya mga kabebe? Oh, sige, sige! Mga kabebe, hindi nyo ba alam kung ano yung babae or lalaki po ng mga itik? At ito nga po yun mga kabebe, yan. Pag may nakita kayong ganyan, yung ganyan ba? Yan.
Lawi, lawi.
Yan. Ito po ay, ibig sabihin ay lalaki po ito. At ito po yun mga kabebe, nakikita nyo yung mukha niya. Yan.
Okay lang po hawakan sa leeg, wala po yung problema mga kabebe kasi matibay po tong leeg nila. Ito po yung palatandaan na lalaki po ito. Tapos ito po mga kabebe, yan. Yan. Ganyan. At yung kulay niya po ay kaki. May kaki din po na babae mga kabebe, pero malalaman nyo po yun kasi yung dito niya po mga kabebe, yan po, number 1 dito po makikita natin kung lalaki ba talaga or babae yung mga itik po natin.